Tiniyak naman ng PhilHealth na hindi maapektuhan ang kalidad ng kanilang serbisyo at mga benepisyo kahit pa walang inilaang subsidiya sa kanila para sa susunod na taon. Ito ang sinabi ho ni Doctor Israel Francis Pargas, Senior Vice President, Health Finance uh, Policy Sector ng PhilHealth, kasunod po na zero budget na inilaan ng Bicameral Conference Committee sa ahensya. Umaasa naman si Pargas na pag-aaralang maigi ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukala, pero inamin na kanilang ikinagulat ang naging desisyon ng BICAM. Anya, nasa batas kasi na kailangan silang bigyan ng subsidiya para mabayaran ng premium o contribution ng mga indirect PhilHealth contributors, partikular ang mga indigent persons with disability at senior citizens. Sa huli, iginiit po ni Pargas na mananatiling normal ang kanilang serbisyo hanggang sa susunod na taon dahil pwedeng gamitin ng PhilHealth ang kanilang reserbang pondo. Ganun pa man, posible umanong sa twenty twenty-six at sa mga susunod pang taon ay uh,